Hello mga ka-health! Welcome back to our channel. Alam nyo ba na ang pinakamalapit na pharmacy ay nasa inyong bakuran lang? Ngayon, pag-uusapan natin ang mga natural na lunas na madaling itanim at alagaan. Ito ang mga halaman na hindi lang pampaganda ng garden, kundi panglunas din sa iba't ibang karamdaman. Kaya naman, samahan niyo ako sa pag-discover ng sampung medicinal plants na dapat itanim para sa malusog na buhay. Siguraduhin i-like ang video na ito at mag-subscribe para hindi mamiss ang iba pa nating tips. Simulan na natin. Simulan natin sa number one, ang sikat na sikat sa kusina at sa gamutan, ang oregano. Mga benepisyo: lumalaban sa cough at colds. Natural antibiotic para sa respiratory infections. May carvacrol na antimicrobial compound. Tumutulong sa sore throat. Paano gamitin? Kumuha ng lima hanggang pito dahon, hugasan, at pakuluan sa isang baso ng tubig. Dagdagan ng kaunting honey para sa lasa. Inumin ng dalawa hanggang tatlo beses sa isang araw. Maari ding pigaan ng dahon, inumin ang katas. Ang taglay nitong antibacterial properties ay mabisang panglaban sa ubo at sipon. Perfect ngayong tag-ulan. Para sa sore throat, gumamit ng oregano tea as gargle, very effective. Sa number two, ang tinaguriang Miracle Tree, ang ating malunggay. Hindi lang ito sa tinola. Punong-puno ito ng vitamin C, A, at calcium. Good for boosting the immune system at napakahusay para sa mga lactating mothers para mag-increase ng milk supply. Mga benepisyo: pinakamataas na vitamin at mineral content sa lahat ng plants, tumutulong sa breastfeeding moms, milk booster, lumalaban sa anemia, mataas ang iron content, may anti-inflammatory at antioxidant properties, bumababa ang blood sugar at cholesterol. Paano gamitin? Kainin ang dahon, pwedeng nilaga sa soup, ginisa, o raw sa salad. Para sa tea, pakuluan ang isang cup ng fresh leaves o isang tablespoon ng dried leaves sa dalawang baso ng tubig. Inumin daily. Para sa nursing moms, kumain ng malunggay soup daily, proven milk booster. A number three, isang halaman na sumikat dahil sa dengue, ang tawa-tawa. Kilala itong pantulong para itaas ang platelet count ng pasyente. Pakuluan ang buong halaman at inumin ang pinagkuluan. Huwag kalimutang i-check muna sa doktor, ha? Paano gamitin? Kumuha ng buong halaman ng tawa-tawa, ugat, tangkay, at dahon. Siguraduhin na malinis itong hugasan, lalo na ang ugat, para maalis ang lupa at dumi. Pakuluan ito sa mahinang apoy, simmer, sa loob ng labinlima hanggang dalawampung minuto o hanggang sa maging kalahati, dalawang baso, na lang ang tubig.
Salin ng pinakulo ang tubig para maihiwalay ang halaman. Ito na ang iyong inumin, maaari kang magdagdag ng kaunting asukal, pula o puti, o honey kung gusto mo ng pampatamis. Next, sa number four, isa sa sikat na officially approved ng D O H, ang Lagundi. Sikat na sikat ito bilang natural cough medicine. Mabisang pangalis ng plema at panglunas sa lagnat at pananakit ng katawan. Mga benepisyo, lumalaban sa ubo at sipon, nakakatulong sa asthma at bronchitis, may anti-inflammatory properties para sa lagnat. Paano gamitin? Kumuha ng lima hanggang anim dahon, hugasan, at pakuluan sa dalawang baso ng tubig. Pabayaang kumulo ng sampung minuto. Inumin ng tatlong beses sa isang araw. Number five, ang may kakaibang pangalan, pansit-pansitan. Ito ang secret weapon laban sa gout at arthritis. Ang halaman na ito ay mabisang anti-inflammatory. Napakaganda nito para sa mga may gout at arthritis. Maaari itong kainin bilang salad o pakuluan. Pinipigilan ng uric acid buildup, perfect para sa gout, anti-inflammatory para sa arthritis at joint pain, may antioxidants na tumutulong sa overall health, lumalaban sa hypertension. Paano gamitin? Kumuha ng isang cup ng buong halaman, kasama ang ugat, hugasan ng mabuti, at pakuluan sa tatlong baso ng tubig. Pabayaang kumulo ng labinlimang minuto. Inumin ng tatlong beses sa isang araw. Sa number six, isa ring officially approved plant, ang sambong. Kilala ito bilang isang malakas na diuretic, ibig sabihin, nakakatulong ito para ilabas ang excess water at toxins. Mabisang pantulong sa may kidney stones at edema. Mga benepisyo, nakakatulong sa kidney stones, pinapahina nito ang bato para madaling mailabas, diuretic, tumutulong sa pag-ihi para ma-flush ang toxins, lumalaban sa U T I at bladder infections. Paano gamitin? Kumuha ng sampu hanggang labinlima dahon, hugasan, at pakuluan sa tatlong baso ng tubig. Pabayaang kumulo hanggang maging dalawang baso na lang. Inumin ng tatlong beses sa isang araw, bago kumain. Kung may kidney problem kayo, konsultahin pa rin ang doktor bago gumamit ng sambong. Pangpito, yerba buena, o Clinopodium douglasii. Ito ang peppermint ng Pilipinas, gamot sa sakit ng katawan at sikmura. Mga benepisyo, natural pain reliever para sa rayuma, arthritis, at muscle pain, lumalaban sa sakit ng ulo at migraine, tumutulong sa indigestion at sakit ng tiyan, may menthol na nakaka-relax sa muscles. Paano gamitin? Para sa pain relief, durugin ang mga dahon at i-apply directly sa masakit na parte. Para sa tea, pakuluan ang sampu hanggang labindalawa dahon sa dalawang baso ng tubig.
Inumin habang mainit. Pangwalo, ampalaya, o Momordica charantia. Kilala natin ito bilang gulay, pero powerful din itong medicinal plant. Mga benepisyo: natural treatment para sa diabetes, bumababa ang blood sugar, may charantin compound na insulin-like effect, tumutulong sa weight loss, lumalaban sa high cholesterol. Paano gamitin? Para sa diabetes, kumuha ng lima hanggang anim dahon, pakuluan sa dalawang baso ng tubig. Inumin ng dalawang beses sa isang araw bago kumain. Pwede rin ang ampalaya juice, blend ang hilaw na ampalaya with water, ice strain, at inumin. Pangsyam, Tanglad, o Cymbopogon citratus. Mga benepisyo: bumababa ang high blood pressure, natural pain reliever para sa headache at muscle pain, tumutulong sa digestion at bloating, may calming effect, nakakatulong sa anxiety at stress, lumalaban sa fever. Paano gamitin? Kumuha ng dalawa hanggang tatlo stalks, tadtarin, at pakuluan sa tatlong baso ng tubig. Pabayaang kumulo ng sampung minuto. Pwedeng mainit o cold, parehong masarap. Tip, dagdagan ng honey at kalamansi para sa mas masarap na lasa. Perfect refreshing drink. Pang-sampu, bayabas, o Psidium guajava. Mga benepisyo: number one remedy para sa diarrhea at L B M, antiseptic para sa wounds at cuts, lumalaban sa toothache at gum problems, may antimicrobial properties laban sa bakterya, tumutulong sa cough at sore throat. Paano gamitin? Para sa diarrhea, kumuha ng anim hanggang walo young leaves, hugasan, at pakuluan sa dalawang baso ng tubig. Inumin ng tatlo hanggang apat beses sa isang araw. Para sa sugat, durugin ang fresh leaves at i-apply sa sugat, natural antiseptic. Para sa toothache, ngumuya ng fresh bayabas leaves, instant relief. O ayan, mga kaibigan, ang sampung halaman na madaling alagaan at punong-puno ng benepisyo. Ang good news, marami sa kanila ay madaling palaguin sa paso lang. Tandaan po natin, ang mga halamang gamot ay supplementary lang at hindi po ito kapalit ng proper medical consultation. Kung may malubha kayong karamdaman, magpakonsulta pa rin sa doktor. Ano sa tingin nyo? Alin sa sampung halaman ang sisimulan ninyong itanim? Ay comment sa baba. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-share nyo sa inyong pamilya at kaibigan. At syempre, ay subscribe na para updated ka sa ating next gardening adventures. Hanggang sa muli, manatiling malusog at masipag magtanim. Ingat at hanggang sa susunod na video.